May lahi to eh. Ayan oh. Ang ganda ng balat to. Oh, di ba? Ning! Saan ka punta? Nagugutom ka ba? Parang naghanap ka ng pagkain mo eh. Uy, pumasok na sa bahay. Ayun oh. Ang cute. Ning! Ning! Naghanap ka ng pagkain mo? Sayang, kakatapos ko lang kumain eh. Ayan oh, sa ilalim ng motor. Ning! Anong ano nito? Anong kayang lahi? Anong breed? <laughs> Ning! Ang cute oh. Ganda ng ano, mukha oh. Diba? Ah, may kasama. May sugat yung isa, yung malaki. May sugat sa leeg. Lah, napaano to? Yun oh. Ming! Yun oh, may sugat oh. O, diba? May hiwa sa leeg. Mukhang pinagtripan to oh. Nil mukhang pinalo eh. Yun oh, sundan ko nga. Ming! Ayun oh, may sugat to, diba? Ayun. Sundan natin yung sugat niya. Ayan oh. May sugat oh. May sugat nga siya. Kawawa. Uy. Pinalo ka? Yun sila oh. Magjowa yata to.